Kaya braso ko dyan.
Tara, magbuhat tayo mga Kanoypi. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, kuding ni Mia. Wala munang pasada vlog na mangyayari. Ang gagawin natin ngayon, tatrabaho tayo dito sa kulungan ng mga manok. Magtatambak tayo dyan ng lupa. At ayan, puntahan muna natin yung kulungan ng aking mga manok. So, yan. May ilaw pa yung ano, yung loob ng kulungan mga Kanoypi. Bale, dito na kasi nakalagay yung ano, mga sisiw ko. Ayan na yung mga sisiw na Dekalb Brown saka Rhode Island Red na sisiw. Ayan, malalaki na mga Kanoypi, no? Ayan. Ito na yung pinaglagyan natin. So, nandyan din yung mga Dekalb White. Ayan, oh. twenty-three pieces na lang sila mga Kanoypi. Namatay yung dalawa. Ayan. Ayan, punta natin tong kulungan ng mga manok. Ito yung mga breeder ko mga Kanoypi. Ayan, tatlong piraso. So, nangitlog naman sila ng dalawa pa. Ayan, may itlog sila ng dalawa dyan. May pandagdag na naman tayo dun sa i-incubate natin. So, nandito yung ano, yung rooster ko na Dekalb Brown. Ayan. Hindi ko po pala na ano, na alis kahapon. Ayan. Kasama siya dito. At yung iba dito nakastahan na niya kahapon. <laughs> Kaya malapit na rin tong mangitlog itong mga four months old nating nabili sa Cuyapo, Nueva Ecija, kay Sir Juan Agriventure. Ayan. Doon natin nabili itong mga to. Ang mga Dekalb Brown. Uh, maganda dahil nabuhay lahat sila. Hindi sila nagkasakit. At uh, syempre naalaga naman natin ng maayos itong mga manok ko na to eh. So ang project natin ngayon mga kanoypi, dito natin tatambakan yung ano, yung lupa. Ayan, dito natin ilalagay. Bali itong ipa, matatabunan na yan mga kanoypi. Ip ipapares natin dyan sa may hollow blocks yung ano, yung taas nung lupa na itatambak natin dito. Ayan. Dito, syempre sobrahan natin yung ano, yung lupa dito kasi mas mababa itong ano, mas mababa itong hollow blocks na to. Diyan mataas eh. Kaya sobrahan natin yung ano, yung lupa na itatambak natin. Syempre tataas na naman to. No. Ah, maganda naman kasi mga kanoypi dahil malapit na yung tag-ulan. Ilang gabi na nga na nag-uulan eh ng malalakas. Kaya kahit tumaas yung ano, yung tambak natin dito at bumaba na naman yung yero, ayos lang, hindi na ano, hindi na problema yan mga kanoypi. So ayan, antayin na lang natin yung pamangkin ko na si Maning. Siya yung makakasama natin na magtatambak dito ng lupa, no? Isang load yun mga kanoypi. At itong mamaya, yung mga manok na to, ipapa ano muna natin dito sa kabilang kulungan o, o nga. Tignan natin kung magkasya sila dito sa isang kulungan. Dito na natin ilalagay. Kung hindi sila magkasya, yan, papagalain natin dito sa mga ano, mga Dekalb White kasama nila. <laughs> Ayan. Kasi dito ko na lang ano, dito ko na lang bubuksan itong ano, itong cyclone wire mga kanoypi. Dito na kami mag idadaan yung ano, yung mga lupa na itatambak dito. Babaklasin ko rin to mga kanoypi para hindi sagabal. Mabilis lang tanggalin mga kanoypi dahil ganyan lang, naka wood screw lang.
Tapos dito sa baba. Ayan. Tanggal na yan mga kanoypi. Oh. No. Saglit lang to, tanggalin. Ayan. Nakalas ko na. Babalik ko na lang yan pagkatapos naming magtrabaho dito. Saka pag may ano, pag natambakan na namin dito banda, sunod namin dyan sa harapan. Kasi mababa rin dyan mga kanoypi. Doon sa area na yan. Buti dito sa area na to, medyo mataas to eh. Hindi naabot ng tubig to. Doon pumapasok yung tubig kaya tatambakan din natin sa harapan. Ayan yung goal natin ngayon na matapos itong project natin ngayon. No. Ayos na mga kanoypi. Na prepare ko na yung dadaanan namin mamaya dito. Ayan. Nandito na rin yung mga Decal Brown. Nagsama-sama na sila dyan sa isang kulungan mga kanoypi. Ayan. Okay. Andiyan na yung pamangkin ko mga kanoypi. Kasama natin. Ayan, makikiraan tayo dito. Pabalinan na oh. Pabalinan. Alamata jay. <laughs> Flat mo natan.
Ah, grabe.
Ha?
Grabe mo ano ni nagdakkel mo.
Kuliglig pa yung karga mo yata. <laughs> Anti-suping. Ayan mga kanoypi, gagawa kami ng rampahan ng ano, nung karamatilya para ano, para mabilis na ano, na maglagay doon ng lupa. Ayan, subukan natin. Pwede naman na mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, nakapaggawa na tayo ng rampahan ng karamatilya para mas mabilis na ano, makapagtambak dito sa loob ng kulungan. Ayan. Balik na tayo doon sa bukid. Kuha tayo ng lupa ulit.
Alay, bagsak ka na. Ata natin ko mo.
Nagdagsa na ako ka. Ate, nagalas siya eh. Ininutan na ako.
Kaya tambra, ito jayan.
Saan mo balay mo?
Ha?
Balay mo. No, kasta ko man ang kalong. Talaga nga pala, no
Ha?
Di pila rin mo kuya.
kakasta ni babasi. Naglaka nga pala niya ata niya.
Ya.
Nagdakkel ko na yun eh.
Di pila rin mo tibak ko ya. Di pila na jay. Tra.
Adi lang siguro nang ikabil nga nagkakabil na ramid na mayo eh.
Tara, magbuhat tayo mga kanoypi. Mababa, mababa. Kulang yan, ku kulang. Kulang yung rampahan niya. Ayusin muna namin mga kanoypi. Bali, ito na yung nailagay naming lupa mga kanoypi dito sa kulungan ng manok. Mabilis lang. Ayan.
Mamaya papatagin pa namin yan para maganda. At medyo tatasan pa natin dito. Kaso mababa na yung ano, mababa na yung bubong natin. Ayan. Pero okay lang yan mga kanoypi. Pag tag-ulan naman na, malamig naman na yung ano, panahon. So kahit mababa yung bubong, okay lang yan. Basta hindi sila ano, hindi sila abutin ng baha. Kasi pag tag-ulan talaga maraming tubig yan, nag-i-stock. Ito na kasi yung drainage na papalabas papunta sa bukid mga kanoypi. Ayan. Dito konti na lang din, marami na rin. Bali, kasama muna ni Maning si Luis. Ayan, si Bogart. Pupunta lang ako ng bayan mga kanoypi. Bibili ng ulam namin. No. Alright. Gamitin na lang natin si Mia. Pero hindi natin ipapasok sa mismong loob ng bayan. Parada ko na lang doon kay Mangbong, kay Dancing Mechanic. Once kasi na mahuli tayo na ano, na <laughs> may pasok sa bayan si Mia, baka magmulta pa tayo ng isang libo. Mahirap na. Kaya doon na lang kay Mangbong na iiwan si Mia. So yung dalawang pamangkin ko, yung ano, yung nagtatrabaho doon mga kanoypi. Wala pa kasing ulam na may luto si Missus Kaya bibili muna ako. Bili na rin ako ng pagkain ng manok. Naubusan na ako mga kanoypi. Kaya let's go. Mangbong, batik pala lugang ko ah. Baka matiliw eh.
Kaya kuding mo?
Uding ko.
Kuding ko rin marga pa ilang.
Pumatala si dami. Madi, padyay. Ayan, iniwan na natin yung tricycle natin si Mia, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Kumpleto na tayo.
Balik na tayo doon sa bahay. Matapos natin yung project natin doon. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa amin. Kompleto naman na. Nakabili na rin ako kanina ng ano, pagkain ng manok. Mga breeder ko. Nakapagpakain na rin ako kanina. Yung tubig na lang yung hindi ko pa napalitan. Bale, ayan. Inumpisa na nila dito mga kanoypi na anuhin, uh, tabunan, tambakan ng mga lupa. Inayos na rin pala nila dito. Andiyan o. <laughs> Patagin muna yan, Neng.
Subsubratan niya.
Doon pa. Ah, pwede na yan siguro. Andiyan na yung mga ano, decaled white. <laughs> Pag ano na yan, pagtapos nyo, balik na kayo dito. Merenda muna kayo. Bali, nilagay pala dito sa gilid yung ano, mga kanoypi. Yung brooder pin. Ano. So, tinabi muna nila itong mga tubigan. Ayan. Ayan na mga kanoypi. <laughs> Mataas na itong ano, itong kulungan na to. So, bye.
Tiles.
Ano man ay?
Mag-tiles tayo pa eh.
Tiles.
With tiles.
With tiles daw yung kulungan. <laughs>
Stingyo.
Ang bilis ng ano, ng pagtambak nila, mga kanoypi.
Oh, pabili. Ice water. Sabi ni gago. Ito na.
Dapat na Juni na.
Diyan ti Divisoria da di Manila kasta ni. Dati dalawas ta.
So, pinapatag na lang mga kanoypi itong lupa na to na tinambak. Ayan. Ang bilis lang. Ikaw ba naman yung ano, malalakas na bata? <laughs>
Testing ko naman. Galingan mo, maling!
Jack kang taigid na ata ni. Ay, idadak ko na.
Ano? O tindog na nga talaga ata nga pala nagmay. Nagkulang kami, nagbaba.
Okay, ayakatan na kita ng manok ko.